Magandang umaga po sa inyong lahat at lalo-lalo na sa mga nanonood ng aking pelikula. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo isang pera na nagkakahalaga ng sampung piso. Para saan po ba ito? Ako po ay magmamagic at ito po ang aking imamagic. Pagpasensyahan nyo na po kung ganito lang kaigsi. Wow! Ngayon po ay magsisimula na ako sa aking magic na pinamagatang ang sampung piso. Ito po papakita ko sa inyo ang isang barya na nagkakahalaga ng sampung piso. Wala pong halong biro dahil ayan po ay sampung piso talaga. Hindi po siya peke dahil gawa po siya ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan po, nakikita nyo ang mukha ni Andres Bonifacio at Apolinario Mabini. Ganyan po kaganda ang aking sampung piso. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung paano magiging limang piso ang hawak kong sampung piso. Ganito po kasimple yon. Hawakan ko lang po siya. Tatago ko. Nakikita ko nyo, nakikita nyo naman po ang aking kamay. Wala pong limang pisong hawak. Ngayon po, ito pong sampung piso ay hahawakan ko na saglit at ilalagay ko sa loob ng aking kamay. Yan po. Nakalagay na po siya sa kamay. Antayin lang po natin ang tatlong segundo at mawawala na po siya. Simulan na po natin ang pag-countdown. One, two, three. Kita niyo po, naging limang piso po siya. Ayan po ang mukha ni Emilio Aguinaldo. Maraming salamat po. At kung gusto niyo po mag-iwan ng mensahe, magpadala lamang po kayo sa cellphone number ko. Maraming salamat po.